Yun mga brother. Buti naman at mainit na ulit. Kanina nga ay malakas ang ulan. At ngayon nga ay Saturday na mga brother. At bakasyon na ng mga karamihan sa mga nagtatrabaho. Oh, putik na yan. Talsik ka ng putik. Ayoko na sa inyo. Madulas-dulas ang daan at bagong-bagong ulan pa lang. Abang-abang lang mga brother. Grabe na naman yung traffic dito. Inabot na naman tayo ng traffic. Kaya nandadam ninja moves. Anong ginagawa ni kuya? Masyadong napapasipag yata. Umatake na ang mga sidewalk. Sidewalk gaming. Maaga pa lang eh, traffic na din eh. Pasok na. Inang hayop na yan. Baka din na naman eh, napapaka-traffic na naman eh, no. Ay, bibip yata si Yugos. Ay, nagkahalikan pa. Na-miss ang isa't isa.